Magandang hapon mga kabaka. Welcome to my channel. Panibagong video na naman po ito at panibagong vlog na naman. Isang linggo na po itong anak ng baka namin at pasaway na. <clears throat> Malaki na yung pinagbago niya mga kabaka. Kung napapansin niyo po, sinusubukan niya ng kumain. Halos hindi siya makakasuot sa silong ng ina niya. Dahil matangkad siya. <clears throat> Napakalapad po ng katawan po niya. Mapapansin niyo. Itong ina niya, halos <clears throat> yung didi niya ay kuan. <coughs> Naubusan ng gatas dahil matakaw na siyang dumidi. No. No. Maamo. Habang maliit pa mga kabaka, kailangan na natin siyang kuan. Hawakan sa ulo, sa liig, katawan niya. Merong dugong Brahman to mga kabaka. Yan, tignan niyo po. Sinusubukan po niya kumain. Oh. Pag meron sigurong isang buwan to, kakain na. Kaunti-unti pa lang. Na-practice po niya yung ipin niya. Yan, tingnan niyo po mga kabaka.
Oh. Talagang sinusubukan niya na talagang ano, kumain. Pero wala pang ipin po yan. Ha. Ha, ma. Ma, ma. Be. Be, be. Hindi po mahirap ang ano, mag-alaga ng baka. Basta mayroon pong ano, may ipapakain. At masipag po tayong ano, maghanap or mag-ipon ng dayami. At isa pa mga kabaka, panahon na po ng ano, anihan ng mais dito sa amin. At balak ko pong ano, mag-ipon ng balat ng mais, yung pinagharvesteran. At subukan ko pong ipakain sa mga baka namin mga kabaka. Halos nandito sila sa lilim, sa mga baka namin. Tingnan niyo po, talagang pinipilit po niya talagang ano, subukan kumain ng dahon ng mais. Oh, wala pa pong ipin yan mga kabaka. Oh. <laughs> Sinusubuan ko. Ma. Ma. Ma, ma. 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 Pero tingnan po ninyo, yung lupang ano, dinidilaan niya. Pag mayroong isang buwan nito, talagang na, pasabay na mga kabaka.
Kaya po yung mga nagbabalak or mag-invest ng baka, huwag na po tayong magpahuli. Bili na po tayo ng baka. Parang bangko rin ito. Habang lumalaki, lumalaki din yung bayad ng baka natin na binili natin, mga kabaka. Lalong-lalo na yung ano, mga <clears throat> nasa abroad ang asawa nila, mga karelasyon nila. Mag-invest na po kayo ng baka. Lalo na yung mga nandito sa probinsya. Bumalik ulit sa ano, sa may damo yung kan, anak ng baka namin. Talagang gusto na atang ano, kumain. Meron siyang ano, dinidilaan na kan, dahon ng mais. Oh, maraming salamat po, mga kabaka, sa panonood sa aking mga video at lalong-lalo na sa pag-subscribe. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at pindutin po yung bell the button para lagi po kayong updated sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.